Natatakpan ng sako at plastik ang mga panindang ito, kabilang na ang karne sa tindahang ito sa Barangay Mayon, Daraga, Albay. Ang isa pang tindahan ng karne at mga gulay, tatlo-tatlo nang hanging fans at nakakalat sa paligid ang mga sinindihang katol. Ang dahilan, lumusob na naman kasi ang sangkaterbang mga langaw sa kanilang lugar. Ang residenteng si Gina Mendioro, pabiro na lamang na nag-post sa kanyang social media account kung anong masarap na luto nang kinunan niyang larawan ng mga patay na langaw na nahuli ng kanilang ipinaing pandikit. Ayon sa kanyang anak na si Jay Mendioro, hindi lamang langaw, kundi ang nakakasulasok na amoy ang kanilang iniinda.
Dati kaya, sir, may langaw man, pero padiit-diit baga, sir, so bakong grabe. So, normal na langaw lang, so bakong mga arog na kaya na mga buyangaw na. Pero ngunyan talaga, sir, grabe na. Perwisyo na talaga, sir. Maski nagkakaraon, nagbuburukod na ang langaw, arog kaiyan. Tapos, so, arog po kaining, sir, na paninda. Dai na pwedeng warang takop. Ta piglalangaw, uto pating buyangaw, sir. Pag nagbunay na baga, sir, sa karne, maraoton na pag-ilingon, ta nagaburuhay pati ito. Iyo ang maraoton pag ning kuminarong, sabayan pa ki langaw, nagkabiriyo na, maraoton tabi, sir, pag sa kalusugan baga, sir. Iyo ang maraoton digdi samuya.
Ang negosyante na si Edelberto Palencia, nahihiya na umano sa kanyang mga suki dahil sa hindi maawat-awat na mga langaw.
Oh, grabe ang langaw talaga, sir. Kung wala ang kwan yan, sir, oh, yung ano yan, labad-labad. Grabe ang kwan, langaw, nagadapo. Tapos sa tuktukan, nagalaag na ngani kaming katol, sir. Iyo man gilayon, di man gilayon nag-aali so langaw. Di ko alam, sir, kung saan nanggaling, sa basurahan o doon sa Siok. So, yung dati, nung wala yung basurahan tapos yung Siok, wala naman dito, sir. Sa nakakahiya sa mga customer, tapos sa kalusugan, sir.
Dalawa ang itinuturong dahilan ng pagdami ng mga langaw sa kanilang lugar, ang Siok Poultry Farm at ang Iwa Biso Sanitary Landfill. Malangaw umano ang Siok Farm kapag nag-harvest at ang Iwa Biso naman kapag hindi nakakapag-spray ng kemikal sa basura o kaya hindi kaagad ang mga ito naililibing. Agad namang nagsagawa ng inspeksyon ang mga opisyal ng barangay upang tukuyin kung saan nanggagaling ang mga pesteng langaw. Sa manukan ay pinapasok ang mga opisyal at nalamang hindi dito nanggagaling ang mga langaw. Sunod na pinuntahan ang Iwa Biso Sanitary Landfill, subalit hindi pinapasok ang mga opisyal.
Recommendation ko. Ang gabos na problema ngunyan sa langaw niya saindo. Yeah. Kasi dai man kami madigdi kung dai complain ang mga residente. Yo ta dai kamo nagpalaog, automatic. Anong apod kayan?
O, sige, arog na lang kan nagigibuhon mi.
Tapos kita, giali man kaya kami Sa Ay, sorry.
report. Ali kami, da gabos na Duman mi man.
Ayon kay Kapitan Joel Yandilar, wala kasing mga trabahante pag Linggo, kaya hindi sila pinapasok.
Kasuhapon, di kami nakalaog ta iyo daa ang order kang management na Domingo, di sila nagatanggap ki ano man na bisita na mamonitor.
Sus. Yade, tunay.
Namali kita, dapat nagdara kitang mask.
Kinaumagahan ng Lunes, maaga silang pumunta at kaagad namang pinapasok. Pagdating sa loob, eto na ang tumambad sa kanila.
So, ngunyan, inataban mi, mga 8:30 na, kalaog kami duman sa Iwa Biso. So, duman, nailing mi na dakul talaga so langaw. Tapos, igwa man naga-spray, igwa man nagabako, nagkakaykay. Tapos sa mga, ano, nailing mi duman sa mga residente na nangangalakal. So, grabe yung langaw talaga na nailing mi.
Hiling ng opisyal na mabigyan ng pangmatagalang solusyon ang problema dahil paulit-ulit na lamang umano ang nangyayari. Nangangamba anya sila sa mga sakit na maaaring idulot ng mga langaw.
Iyo ngani ang pighahagad ta, na kung magkaigwa ning, ano, ning konkreto, solid na aksyon talaga ang kinauukulan sa taas na dapat maaksyonan ini. Ta kami digdi sa barangay, so mga residente, pag nagareklamo, siyempre, maaksyon lang kami, ma-monitor, mahiling kan sitwasyon, siyempre, ma-report man kami sa taas. Kasi na dapat mag-aksyon kaini, na dapat tawanan ning, ano, solusyon.
Matatandaan na noong 2023, sama-samang nagsagawa ng kilos protesta ang mga residente laban sa Shook Poultry Farm dahil sa kaparehong problema. Subalit ngayon, dalawang kompanya na ang inirereklamo nila. Ang Iwa Biso Sanitary Landfill naman ay tapunan ng mga basura, hindi lamang mula sa Albay, kundi maging mula sa probinsya ng Sorsogon at Camarines Sur. Vince Villar, reporting.